Magandang umaga po. Ang handog ko po ngayon sa lahat ay ang makabagong alamat, ang alamat ng Pusong Bato. Sa Barangay Pulong Bato ay may mag-anak na naninirahan. Sila po ang pamilya Cardioso. Ang kanyang ama, ang pinakapadre pamilya, ay Servando, at ang kanya po namang may bahay ay Dolores. At may nag-iisa po silang anak. Ang kanilang pong anak, ang pangalan ay Pedro. Ang Pedro po ay sinasabing isang matigas na bato. Ito pong si Pedro na kanilang anak. Igagala ko po kayo sa kapaligiran dito sa aming nayon. Yan. Yan. Ito pong si Pedro na kanilang anak, mula sa kanyang pagkabata ay mahirap mautusan hanggang sa paglaki. At nang mauso po ang tinatawag na computer, cellphone, ay lalo na pong hindi mautusan. At sinasabi po ng kanyang ina na ikaw, Pedro, ay may pusong bato. Hindi ka man lamang maawa sa iyong ama na tumulong sa mga gawain. Cellphone, computer na lamang ang iyong ginagawa. At isang araw, patungo sa bukid ang kanyang ama na si Servando, ay sinabi ng kanyang ina na si Dolores na samahan mo ang iyong ama sa pag-aani.
Subalit parang nagsalita lamang si Aling Dolores sa hangin. Parang walang narinig si Pedro. At sa kauulit ni Aling Dolores ay nasabi ni Pedro, "O sige na nga, susunod na ako, sasama ako kay tatay." At natuwa si Aling Dolores. "O sige, tutungo ako sa bayan at bibili ako ng ating mauulam." At nagtungo at nagtungo na nga si Aling Dolores sa bayan. Nang magbalik si Aling Dolores, ay talagang natuwa siya. Wala doon ang kanyang anak na si Pedro. Naisip niya, aba, himala, tutulong sa gawaing bukid si Pedro. Matapos niyang maluto ang kanilang pangulamin, ay inihatid na niya o nagtungo na siya sa bukid. Yan. At hinanap niya at tinanong sa kanyang asawang si Servando kung naroroon si Pedro. Subalit, hindi pala nagpunta roon si Pedro. Hanggang sa makauwi sila sa kinahapunan, ay wala pa rin ang kanilang anak na si Pedro. Lumipas ang mga araw, ay hindi pa nagbabalik si Pedro. At lumipas pa ang mga araw, ipinalathala na nila sa dyaryo, sa telebisyon, sa radyo, sa himpilan ng pulisya na nawawala ang kanilang anak. Hanggang sa mass media, yan, wala pong anak na Pedro na nagbabalik. At lumipas ang mga araw, ay tuluyan nang nawalan sila ng balita. Walang makapagsabi kung nasaan ang kanilang anak na si Pedro. Yan. At isang umaga, habang nagwawalis si Aling Dolores, ay may napansin siyang kakaibang bato. At sa paglipas ng mga araw, ay patuloy sa paglaki ang nasabing bato.
Patuloy, patuloy sa paglaki na nagkakahugis tila ng isang hugis puso. At ipinapalagay nila na ang nawawala nilang anak ay ang bato na nakikita po natin sa ngayon. Ito po ang bato. At pinapalagay nila na ang nawawala nilang anak na si Pedro ay ang batong ito na nakikita nila, na nakikita po ninyo. At mula noon hanggang sa ngayon, ang bato na nakikita po ninyo ay tinatawag na pusong bato na ibinatay sa pag-uugali ni Pedro na may matigas na kalooban. At ang masasabi ko po, ang sino man na, mata, na bata o sino matanda man, kapag may pag-uugali na hindi maganda, ang kinalalabasan o ang resulta ay hindi maganda. Ang may pag-uugali na hindi maganda, hindi pala sunod sa magulang, ang gusto lamang gawin ay ang kanyang nais gawin, alam niyang dapat siyang tumulong sa magulang, ayon ang kinalalabasan. Hindi po maganda. Tulad ng nangyari kay Pedro. Isang bata na may matigas na puso, na hindi marunong maawa, sumunod sa pinag-uutos ng kanyang magulang. At yan po ang makabagong alamat, ang alamat ng pusong bato. Salamat po, salamat po sa umagang ito.